Yan guys, pa paluwas na po ako ng Maynila sa twenty-eight po ng umaga guys. Ah, nandito na po ako sa bayan. Yan, ito po yung pantalan nila guys. Pero hindi pa ho dito ako sasakay, doon sa kabilang pantalan guys. Binidyoan ko lang po guys itong lugar nila. Um, ito po yung Samar. Samar ano? Samar Leyte ano? Samar Leyte?
Samar lang.
Samar lang po. Nandito po ako sa Samar. Yan. Yan guys. Ayun po yung kabilang ano po, may mga bangka din po doon.
Samar.
Ayan guys.
Eastern Samar.
Pauwi na rin po ako sa twenty-eight guys. Tapos na yung piyesta ng pinuntahan ko guys. Ang ganda po dito guys oh. Ayan guys. Hmm. Bayan po nila ito guys. Ayan guys. Ito yung palengke nila guys. May mga palengke pala. Ayan. Bumaba na po kami ng bayan kasi mahirap po ang biyahe guys. Maulan dito. Yan. Pakaganda po ng dagat ngayon dahil hindi gaano maalon guys. Kalma lang ang dagat guys. Kalma. Yan. Hindi ko po akalain na makakarating po ako dito sa Samar. Yan. Mamimiss ko po tong lugar na to guys. Matagal na naman po ako makakapunta dito guys. Ayan. Ayan po. Hmm. Ayan. Pinapakita ko lang po sa inyo ang pantalan nila guys. Ah, wala pong barko dito guys. Doon sa kabilang pantalan guys ako sasakay sa pagpunta po namin dyan guys. Um, ito yung mga maliliit na bangka lang po. Mga duungan ng mga mangingisda guys. Yan, maraming mga maliliit na bangka guys. So, yan guys. Yan. Guys. Pinakikita ko lang po sa inyo ang lugar na ito guys. Ayan, ganun. Guys. Ayan. Ayan po yung palengke nila guys. Ayan, dito sila namamalengke. Ayan guys, dito. Ayan. Ayan, daming papaya guys. Ayan guys, ang dami. Guys, so maraming papaya guys. Ayan, guys.
Ayan. Ayan, guys. Ayan. Ito po yung bayan nila guys. Ayan. Pinakikita ko lang po sa inyo kasi maganda ang lugar nila dito guys. Ayan. Ang gandang bahay guys. Oh. Ang ganda ng bahay nila guys. Ayan, ganda no guys. So, ang ganda ng bahay nila guys. Ayan. Gandang bahay nila guys. So, di ba ang ganda? Ayan guys. Ayan. Ah, ang ano lang po dito guys, walang Jollibee. Walang mga mall dito guys. Hindi katulad talaga dyan ng ano, may mga mall sa ibang lugar guys. Yan, yan po guys. Yan. Yan guys. Yan. Dito na mamalengke sila. Galing po kami dun sa kabilang bundok. Yan. Hindi ko na po na-videoan yung dinaanan namin guys. Kasi mamalaglag ang aking cellphone. Yan guys. Makikita niyo tong lugar nila guys. Napakaganda guys dito. Hmm. Yes, ito sila. Hmm. Nagpa, magpapaload lang ako guys para may ano, may load ako pagbiyahe guys. Yan. Hmm. Guys. Hmm. Yan guys. Yan, bayahin saan yan? Ay, sige, ang bus nila. Yan.
Kakain ka?
Mm.
Crispy cake?
Oo, kakain ako.
Ayan guys, napakaganda ng bundok guys. Kung makita nyo, ayan oh. Doon po kami sa kabila doon, ano, nagpunta. Diyan sa lugar na yan guys. Hmm. May mga bahay din po dito. Malalaki din po ang bahay dito guys.
Ito, munisipyo yan.
Ayan.
Cover court.
Ayan guys.
Dito, cover court at saka munisipyo.
Hmm.
Dito pa sa ano?
Ayan.
May
Magandang lugar dito guys. Saka tahimik dito guys ang mga tao. Hindi katulad ng ibang lugar na magulo. Dito sobrang tahimik po. Nang mababait po ang tao nila dito guys. Ayan, ito po yung ano nila.
Munisipyo.
Ayan. Mm. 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 Uwi na tayo. Ay. Ayan. Mm. Mm. Maganda guys ang tanawin nila dito guys. Saan tayo kakain?
Doon pa. Plastic eh.
Mm. Mm. Mga ukay-ukay guys. Meron din dito guys. Oh. Mga ukay-ukay guys. Mm. Ganda guys. Mm. Ito yung simbahan nila guys. Ah. Po. Ayan ang view guys. Ayan na po simbahan nila guys dito. Ayan. Ayan po. Ayan. Magandang simbahan nila dito guys. Ayan.
Ay, paglapiran, di ba?
Malayo pa yon? Ah. Ayan guys, pinapakita ko lang sa inyo guys ang lugar nila dito guys. Maganda dito guys. Ayan. Ayan guys.
Nakakani ka lagi, oh.
Mm.
Ah, hindi ka maglalakad na, ho? Ha?
Ayan, thank you, thank you guys. Hanggang dito na lang po ang aking video. Ayan. Ayan eh. Thank you po. Ingat po kayo lagi guys sa araw-araw guys. Thank you, thank you po. Magandang gabi po, hapon sa inyo lahat.